Noong 1300s, bago pa man dumating ang mga European explorers sa Americas, ang Aztec capital na Tenochtitlan ay isa na sa pinakamalaki at pinaka-advanced na siyudad sa mundo. Itinatag ito noong mga 1325 AD sa isang isla sa Lake Texcoco, kung saan makikita mo ngayon ang modernong Mexico City. Isa itong, honestly, kahanga-hangang gawa ng urban planning at engineering. Sa tinatayang populasyon na umabot sa 400,000, mas malaki pa ang Tenochtitlan kaysa sa anumang syudad sa Europa noong panahong iyon. Ang mga kalye nito ay may mga templo, palengke at palasyo. Lahat ay konektado ng mga kahanga-hangang kanal at causeway. Sa gitna nito ay ang Sacred Precinct na pinangungunahan ng matayog na Templo Mayor. Ngunit sa likod ng lahat ng karilagan ng arkitektura nito, may mas madilim na katotohanan: ang kahanga-hangang syudad na ito ay itinayo para parangalan ang mga Diyos na, well, humihingi ng dugo. Ang mga Aztec ay naniniwala na ang universo mismo ay nangangailangan ng sustansya sa pamamagitan ng human sacrifice. Para sa kanila, ang pag-aalay ng pumipintig na puso ay isang gawa ng malalim na debosyon, isang bagay na nagpapanatili sa pagsikat ng araw at sa mundo na buhay. Tinatansya ng mga historian na libu-libong biktima ang isinasakripisyo bawat taon. Ang ilang ulat ay nagsasabing umabot sa 20,000 sa matatarik na hagdanan ng Templo Mayor. Sa mga ritual na ito, bubuksan ng mga pari ang dibdib ng mga buhay na bihag at iaalay ang kanilang mga puso sa mga Diyos tulad ni Huitzilopochtli, ang Diyos ng digmaan at ng araw. Ang mga bangkay ay madalas na iginugulong pababa sa mga hagdanan ng piramide habang ang mga tao ay sumisigaw at ang mga tambol ay umuugong sa buong syudad. Isa sa pinakanakakakilabot na simbolo ng relihiyon ng Aztec ay ang Tzompantli o Skull Rack, isang malaking kahoy na istruktura na nagpapakita ng mga bungo ng mga biktima ng sakripisyo. Ang mga archaeologist na naghuhukay sa ilalim ng modernong Mexico City ay nakahanap ng mga rack na naglalaman ng libu-libong bungo, kasama na ang mga bungo ng kababaihan at mga bata. Kaya, ang pagtuklas na ito ay talagang nagpabagsak sa mito na tanging mga kalaban na mandirigma lamang ang isinasakripisyo at ipinapakita nito ang buong lawak ng mga ritual na pagpatay na iyon. Kaya, itong kultura ng pananakop at takot ang talagang humubog sa relasyon ng mga Aztec sa kanilang mga kalapit na tao. Ang mga tribo tulad ng Tlaxcalans na matagal nang pinasuko at kinukuha para gawing bihag sa mga ritual na Flower Wars ay naging matinding kaaway.
Kaya, nang dumating si Hernan Cortes at ang kanyang mga Spanish conquistadors noong 1519, nakita ng mga tribong ito ang pagkakataon para maghiganti at nakipag-alyansa laban sa Aztec Empire. Pagkatapos ng isang nakapipinsalang 90-day siege, bumagsak ang Tenochtitlan noong August 13, 1521, na nagmarka sa pagtatapos ng pamumuno ng Aztec. Ngayon, ang Mexico City ay nakatayo sa ibabaw ng mga guho nito, isang buhay na paalala ng isang sibilisasyon na umabot sa walang kaparis na taas ng katalinuhan at lalim ng kalupitan. #AztecEmpire, #AncientCivilizations, #HistoryFacts.